Kailan po ang roll out nito pong 20 pesos na presyo po ng bigas? At sino po ang implementing agency, sir?
Actually, pwede na ngayon, ano, we're just yung documentations lang ng ating mga LGUs ang inaayos namin at I heard Iloilo is soon, no, baka anytime this week. Pero yung formal launch namin, basically, ang target is May 1 sa Cebu gagawin.
Okay. Sir, you don't mind us asking na medyo kaunti lang pong detalye dito. Nangangahulugan ho ba na with this program, burado na po o hindi natutuloy yung Rice for All program ng DA?
Hindi. Tuloy-tuloy pa rin naman yung mga ibang programa ng DA. Mag-adjust lang ho tayo ng mga presyo ngayon. Katulad nga nung sa Kadiwa natin na P29, malamang gawin na rin P20 yon at pina-finalize lang namin ho yung detalya. Yung Rice for All naman na programa, yun din, i-adjust din yung mga presyo para mas abot kaya ho ang bigas.
So, basically po, paano ho bang sistema dito? Ano pong uri ng bigas itong mabibili ng ating mga kababayan? Saan nila ito mabibili? At paano po ang kwalifikasyon ng mga pwede pong makabili? Meron po ba? Go ahead, sir.
Well, sa pilot project na to ay basically we leave it up to the LGU kung sino yung mabebentahan nila, no, sa ngayon. Doon sa, of course, sa Kadiwa naman natin, once we launch the P20 sa Kadiwa, yan naman yung mga four vulnerable sectors, yung 4Ps, PWD, single parent, senior citizen, among others. Dito sa major rollout natin sa Region 6, 7, and 8, tsaka Negros Island Region, depende na ho yan sa LGU muna. Since nga pilot project to, gusto din natin makita yung run rate, gusto din natin makita kung sino yung bibili. For the moment, yung initial rollout natin, it's basically open for all yan from sa sinasabi nating pilot areas.
Okay, so sir, pwede po natin pong para mas klaro po, ihiwalay natin. Ano, kanin yung may LGU component and then meron po tayong yung ating pa rin pong Kadiwa, no? So kung LGU, sir, nangangahulugan ba na yung LGU ang babagsakan ng NFA rice and then sila din po ang gagasta sa kaukulang subsidiya para maging 20 ang bigas?
Yes, basically, una-una kailangan may MOA kami with FTI and the LGU. Then di-deliver na namin ho yung bigas. Ang usapan dyan is yung 13 pesos na subsidy na tinatawag o yung gap ay hati ho ang national government at ang LGU. So 650, 650 ho on each side.
Opo. Pero sir, sa report ng NFA, hindi ho ba dito po sa ating Rice for All program, sa report na amin din po nakuha mula sa NFA, sinabi niyang matumal eh. Wala nga pong kumagat na mga LGUs, no? For whatever reason. Dito ho sa programang ito na 20 pesos, ano po ang ating assurance na meron pong kakagat dito talagang magpapaluwal na LGU?
Ang nangyari ho kasi dun sa 33 pesos natin na rice for all na ginawa sa LGU, binenta ho natin ng 33 yan ng NFA at benta dapat ng LGU is 35 or up to maximum 35. O pwede nila ibenta ng 33. Ang problema kaya hindi masyadong nakagat is yung local prices of due to yung bumaba na rin eh. May mas mura pa nga ho dun sa 33 namin, minsan sa may 32 na. Kaya siyempre mas convenient so pumunta sa kung saan yung palengkeng palagi mong pinupuntahan. Kaya tingin ko naman ngayon na kaya kailangan din namin ibaba talaga yung presyo dahil I mean, talagang marami pang rin stock sa mga bodega natin at kailangan talaga natin ma-move out ito. Kaya ay, na napag-isipan sa utos na rin ho ni Presidente na ibaba na natin sa 20 yan para tumakbo na, ma-move out na yung mga stocks na yan para makabili tayo ng mga bagong palay mula sa ating farmers na nangangailangan ng magandang presyo.
Sige po. So bago ko tunghayan po yung Kadiwa, balikan ko lang itong LGU, Secretary. Sir, gaano po kalalim ang pag-aaral na ginawa nyo rito sa usapin po ng viability of the program as far as LGUs are concerned? Paano ho, in case na mga hindi po kagatin ng mga LGUs, yung pong inyong iniaalok sa kanilang bigas, paano po yung kung sakasakali?
Meron din kaming ano, dahil narinig ko ho yung panawagan ng yung Grains Association of the Philippines, no? Yung GRECON ba yung tawag sa kanila? Narinig ko yung ano na willing silang tumulong sa programa ng gobyerno. I have already advised yung ating mga kasama sa DA na kontakin na sila para maybe by next week or this week i-meetingin na namin sila na para pati yung mga retailers in that association, nationwide naman yan. Sila din yung dating mga retailer ng mga NFA dati nung hindi wala pang RTL at we were planning to tap them also.
Opo. Kapag po Grecon na ang magiging distributor nito, paano po yung issue ng subsidiya, sir?
Yun, medyo may challenge doon. Baka pagdating doon ay yung hopefully we will link kasi ang issue dyan is basically the capability of the LGU to market the product, ano, the rice. So kailangan baka maging tripartite agreement yan, tatlo man, parang LGU pa rin magsusubsidize ng part nila sa pilot project nito, pero ang katulong nila pag benta nito is yung asosasyon na ng mga retailers ho.
Hindi ba pwedeng alisin sa equation? Kung sakasakali lang po, sir, na may mga lalawigan na matumal sa LGUs, ayaw kagatin ng programa, paano po yun? Hindi talaga uobra na fully subsidized ng gobyerno, ng DA o NFA yung rice na ipapamahagi, ibebenta ng Grecon?
For this pilot project naman, tingin ko pwede kasi nandyan na ho yung bigas eh. Andyan na ho yung bigas. 300, as of today, is 370,000 tons na. It's almost 8 million bags. Nandyan na yung bigas eh. Regardless kung anong presyo na ilarga namin yan, it doesn't really matter anymore. Yan ang katotohanan dyan.
Opo, it doesn't matter pero magkano ba ang puhunan dito ng NFA at ano bang uri ng bigas po ito, Secretary?
Well, of course, the quality of rice is the basic na inaani at tinatanim ng ating farmers. Ang pag-process dito, yan yung tinatawag na 25% broken, ano, or tinatawag na well-milled. So standard yan sa ating buong local rice industry at yan din ang kalidad niyan, no? Ano ulit yung isang tanong?
Opo, opo. Yun nga po, iyo pong itong klase ng bigas, ano po, na inyong ipapamahagi at magkano ba talaga ang puhunan dito ng NFA per kilo?
Well, if we buy, well, last year, no, ang average price niyan ng bigas na yan ay 27 pesos eh. So kung i-multiply mo strict by 63% recovery, nasa 50 mahigit ang presyo niyan. No? Kung bibili naman natin ngayon sa presyo ngayon na bilihan ng NFA ngayon, nasa mga 42 pesos yan, 40 pesos yan.
So lumalabas po, Secretary, na itong ating for disposal na stock ng NFA, hindi lamang 13 pesos per kilo ang subsidy natin dito, mas malaki pa.
No, that is just the additional, no, it is not. It is more than that, of course. Yes.
Oh, more than 13 pesos per kilo ang subsidy.
Minimum 20 plus din siguro ang total subsidy. But of course, pag sinabi natin na depende how you look at it, ano? Kasi kung titignan mo naman, kung binili yan ng 27 peso last year, ang laki naman ng kita nung presyo na yun na napunta sa farmer as kita nila, di ba?
Opo, opo, opo.
Kung binili natin ng 23 yan, eh, ang cost ng palay na production is 14 eh. So basically, may 9 pesos na kita na napunta naman sa mga farmer, di ba?
Opo, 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 opo.
So kung compute natin lahat yan, hindi naman ganun, it's not as easy as saying na lugi ng 30 pesos o 20 pesos. Siguro somewhere in between. <laughs>
Opo, opo. Sige po. So sir, again, dito lang po sa Grecon, bago ko ito iwan na issue. Ito pong Grecon na inyong idea na tie up sa kanila, pinag-iisipan pa lang ito. Wala pa ito talaga doon sa blueprint kumbaga ng plano.
Wala ho. Wala, wala talaga. Pilot, kasi siyempre, kagaya ng banggit niyo na rin, yung subsidiya na 6 pesos, eh, hindi naman kaya naman ng Grecon na mag-subsidy nun eh. Ang may kaya lang is yung mga LGUs actually na mag-subsidy. Kaya to join yung parte sa subsidy. Kaya ngayon nga na, of course, we are talking always about worst case scenarios. Sanay ho tayo dyan na palagi pa rin worst case scenario din pag-iisipan. And if we really have to use the network of Grecon to dispose of the stocks that is badly needed to be moved out of our warehouse, then if it comes to that, we will do it ho.
Opo, opo. Pero under the present law governing the functions of NFA, wala po naman doong problemang legal. Kasi NFA basically po, di ba, bagamat ngayon meron pa rin po yatang food security declaration, ay ang NFA nakapag-dispose po ng bigas, pero wala po naman pong problemang legal doon kung ang NFA rice ay ibebenta ng mga pribadong trader sa palengke.
Technically, wala akong nakikitang problema doon as long as it is, ang mangyayari kasi that, directly from NFA hindi ho pwede. Kaya ho ang nangyari ho, meron naman agreement ang or MOA ang NFA sa Food Terminal Incorporated, which is a GOCC of the DA, na sila pwede actually magbenta kahit kanino.
Okay, sige po. So Sec, dito po sa inyong pilot na ito at roll out sa Visayas, dito pa lang po, more or less magkano nang kailangan yung pera, pondo, para po sa subsidy? At yung subsidy yan, ilang buwan o ilang araw lang po tatagal yon?
Sa compute, well, hanggang nangyari ho, binigyan kami ni Presidente, no, ng 4.5 billion peso galing sa kanyang contingency fund mismo para nga magawa itong proyekto na napinlano na namin matagal na. At ang based on sa dating computation na 350,000 tons, ano, of stocks ng NFA, this should last until December 2025, sir.
Opo, opo. So, yung pong binabanggit niyo pong 4.5 billion is, ano po ito? Ito po ay particular lamang sa Visayas region, sir, to clarify please.
For the moment, yung Region 6, 7, and 8 and Negros Island Region. Pero malamang isasabay na namin siguro a day after the launch sa Cebu nung ano is yung mga kadiwa ho natin na nagbebenta ng tinatawag ng P29, magiging P20 na rin yon. So for the vulnerable sectors, no? So isasabay na rin yon. Tapos meron din naman ho mga nag-join nga doon sa sinasabi niyo 33 pesos na nilaunch namin at katulad ng Camsur, San Juan, Navotas, Mati sa Davao. Parang gusto rin namin silang bigyan ng oportunidad naman na makabawi kami sa kanila dahil tinulungan lang kami at pati sa kanila magbibigay na rin tayo ng as long as they're willing to pay the counterpart.
Opo. Sige, so going back dito po sa subsidiyang ito, saan kukunin yung pera na mga 4.5 billion, sir? And then again, to be clear about this, ito po lamang ay for the 16 provinces in the Visayas? Ganun po ba yun, Secretary?
Sorry, medyo napuputol kayo na ulit.
Opo. Sec, yung 4.5 billion na subsidy is only for the Visayas rollout of the program. Saan po kukunin yung pera?
Ano na nga, galing yung pera ho ay binigay mismo ng ating presidente mula sa kanyang contingency fund ng Office of the President. 4.5 billion ho yun. Dito sa at yun ang gagamitin ho natin dito sa ating pag-roll out sa the Region 6, 7, 8 and Negros Island Region. Pati na sa mga ibang areas na sumama doon sa 33 peso na Rice Emergency Project ho.
Okay. So, nangangahulugan po na ito pong 4.5 billion is only good for the Visayas region. Within the, ngayon pang taong ito, meron pa ho bang pera na maibibigay ng Presidente para po sa ibang regions sa programang ito?
Well, sa ngayon, wala, yun lang binigay ng ating presidente. Pero meron pa hong pera sa NFA ho. Dahil tandaan ho natin yung stocks na 358,000 tons as of last week and ngayon 370,000 tons na yan, bayad na ho lahat yan. Technically, bayad na lahat yan. Depende na lang ho yan kung talagang ibebenta namin mababa o hindi. Ang kaya naman namin sinasubsidize, kailangan ng subsidies, kailangan din namin ng para makabili ho din tayo ng yung 4.5 na yun, na billion ho, ibibigay ho yun sa FTI, ibabayad din ho yun sa NFA para makapagbili din ng mas marami din palay. Ganun ho.
Opo, oo nga po. Di ho ba, sir, ang NFA po bilang isang, di ba ang NFA po GOCC din?
Yes, sir.
Opo. So ito pong NFA na ito, may pera ho sila, pambili ng palay, pag-process po ng palay, and then ito nga po kasama na ngayon, ito pong distribution. Pero kapag ho ba binabanggit nyo na mismong NFA na ang siyang panggagalingan ng subsidy for other regions, paano po yung pagpuno sa pera po ng NFA, considering po na ang kanila po naman pong dati pang record, eh lugi po sila?
Well, yung pera ng NFA actually, yung stocks natin is worth, I can't exactly say magkano yung worth of stocks niyo. Baka nasa at least 9 or 12 billion yung current stocks natin na meron. Tapos meron pa ho tayong 12 billion in cash for the 2025 budget na pwede pang gamitin pang bili. So medyo meron namang may pondo naman.
Opo. Kung may pondo po naman for 2025, nangangahulugan po na maaari na rin pong maramdaman o mabenepisyuhan po ng programang ito ang ibang regions outside of Visayas?
Yes. Nung tinitignan namin yung poverty incidence, based on poverty incidence, nakita din namin mataas sa BARMM yung poverty level, ano, sa BARMM and other areas. We've marked it down. Eh. We're just sinusuri lang ho namin ngayon kung para mas fair yung sa second wave nito, mas fair yung kung saan natin ibibigay sa mas matataas na poverty incidence. So hindi ito limited sa initial pilot lang ho, ito yung sinasabi ko, but maybe after 3 months, makita na namin yung mga run rate and everything, then we will expand ho hanggat kaya ng stocks ho.
Opo, sige. So dito po ngayon nga sa inyong implementasyon sa pilot at maging posible po sa BARMM, dito po kung hindi LGU, kung walang GRECON, Kadiwa lang talaga po ang distribution center nito.
Sa ngayon ho, ganun ganon. Sa ngayon ganun ho.
Opo, pero sa Kadiwa po naman, wala pong sisinuhin. Kahit na po sinong Pilipino, pamilyang Pilipino, pwedeng pagbentahan ng hanggang 10 kilo po ng bigas araw-araw.
Yung sa Kadiwa program ho, ang pwede lang ho dyan is yung mga 4Ps, PWD, senior citizen, single parent or solo parent. At may limit ho yun na 30 kilos of rice per month.
Ayun. So, ibig sabihin po, sa Kadiwa, talagang meron po lamang mga kwalipikadong benepisyaryo, hindi lahat. Sa LGU po, bahala na ang LGU kung sakasakali. Doon po, pwede na kahit sino.
Oh, pero sa initial ho, ang limit ho is 40 kilos per month. At bakit ho 40 kilos? Kasi yun yung Tingin namin na kailangan namin na run rate para ho maubos yung stocks namin sa mga warehouse. Pero kung medyo malakas ho ang offtake nila para masilbihan namin yung ibang mga probinsya pa, baka babaan yung 40 na yun to 20 kilos kada buwan ho.
Opo. Sige. So sir, sa ngayon po na budget season na. Oo. Meron ho ba kayong proposal na ngayon po sa budget deliberations ninyo sa Budget Development Coordinating Council dito po sa programang ito?
Yes, ho. Basically, ang every year na NFA budget is 9 billion. We will be requesting na sana madagdagan to become 27 billion ho. Pero para naman ito sa proyekto na i-launch ito next year nationwide, 2026 nationwide to, well, ang target namin as of the moment, ano, sa idea namin is 15 million families ho. So roughly 51% of the population ho. Below, ang kino-compute namin is yung below middle class ho.
Opo. So ano po ang inyong budget figure for this program? Kung sakasakali po, mga magkano ang kakailanganin na dagdag budget o subsidiya for NFA for next year?
Kung gagamit ho kami ng only all local rice, technically we will need about 23 to 25 billion, sir. Pero kung mag-hybrid kami ng imported rice saka local rice, ay pwedeng mapababa ho to.
Opo. Saan kayo kukuha ng imported rice, Secretary?
Depende ho saan ang mura at maganda yung kalidad. Kagaya ng Vietnam, Thailand, India.